Yun, magandang magandang umaga po sa lahat, mga kaibigan. Ayun na, ayun na, ating kaibigan talaga hahagisan yung napakaraming isda. Hala, hala, huli, huli, King. Hala, napakarami. Oh, ay, yung iba hindi pa gumalaw. Yung iba hindi pa gumagalaw, King. Ay, talagang napakaraming busog talaga yan, idol. Oh, hala, panalo. Oh, ang dami. Oh, ang dami talaga. Oh, ang ganda. Ang ganda talaga ng pusakan ng mga kaibigan. Oh, supyaw, supyaw. Ay, bababa kami, King. Uy, grabe. Oh. Ganda. Ay, maganda po sa lahat, sa mga viewers namin dyan, mga kaibigan. Dito na po kami, talagang kukunin na namin yung mga isda. Punta kami dyan, King. Ang dami, King. King, King. Ano yun, Dol? Dami, dami. Hala. Pwede. Ayun. Ang dami. Ayun. Wala, King, dali. Wala, ang dami. Uy, puno, puno, puno lagayan, King. Ah, hala. Galing, King. Oh. Uy, grabe, pinagsikat ng mga isda, mga kaibigan, oh. Talagang napakarami. Oh. Oh, wala, bumaba na, King. Bumaba, bumaba, bumaba. Ay, grabe, sobrang dami ng mga isda, bumababa, oh. Oh, hala, ang ganda talaga. Ay, naiwanan ka na, King. Hala, ang dami, no? Ang bibilis, no? Ayan, magandang araw po sa mga viewers natin dyan. Ayan, sorry na natin. Ayan, aking kaibigan, no? Talagang ang lalaki pa naman din ng mga isda talaga. Oh, sulit, sulit. Pag ganyan yung dala natin, talagang, oh, ay, lalaki talaga. Masarap yan mamaya itong pang-ihaw. Talagang sulit na sulit yan. Yan, ano yung kamay mo? Yan, oo. Okay lang yan, King. Yan. Siguraduhin mo na yan, King, yung mga isda na mga malalaki talaga. Uy, nakawala pa, King. Sayang, sayang. Oo. Yan, kayanin mo kaya, King, no? Ayan, lalaki pa naman din. Marami pa doon, King, oh, sa may ibabaw banda.